Marami sa mga kababayan natin ang magninilay-nilay o di kaya ay magbabanding ngayong Semana Santa. Pero may babalang PAGASA dahil ang init na nararamdaman, mas titindi pa. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kasunod ng pagsisimula ng dry season sa bansa, asahan na ang mataas na antas ng temperatura kung walang bagyong makakaapekto sa bansa. Ayon sa PAGASA, nakapagtala kahapon ng thirty-seven point eight degrees Celsius sa Tarlac, ang pinakamataas na temperaturang naitala ngayong taon. Paliwanag ni PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez, sa buwan ng Abril at Mayo ay inaasahan na ang mainit na panahon. Dahil dito, paalala ng PAGASA, hanggat maaari ay iwasan na ang outdoor activities sa pagitan ng alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon. Ngayong Holy Week dito sa Metro Manila, tinatayang maglalaro mula twenty-five degrees Celsius hanggang thirty-eight degrees Celsius ang temperatura.
Unang-una, no, pag ganitong mga panahon kasi, bukod sa mataas ang temperatura, mataas din ang moisture content ng ating hangin, no? So, yung posibleng heat index ng uh, thirty-seven point eight ay posibleng umabot na around forty, forty-one hanggang forty-two yung actual na mararamdaman natin. Pag ganon, talagang hindi tayo komportable, bukod sa mainit, maalinsangan. Pag mga itong range ng temperature, dapat talaga kung wala tayong importanteng gagawin sa labas ng bahay ay manatili lamang po.
Payo ng PAGASA sa publiko, sumilong, uminom ng tubig, magsuot ng light color at manipis na mga damit. Ayon pa sa PAGASA, may posibilidad na mas mataas sa temperatura at heat index na tumutukoy sa init na nararamdaman ngayong dry season. Paliwanag ng ahensya, buwan ng Abril at Mayo na itatala ang pinakamaiinit na panahon sa bansa. At ngayong pahina na ang El Nino at may posibilidad ng La Nina sa ikalawang bahagi ng taon, may nakikitang dalawang posibleng senaryo ang PAGASA.
Either ma-delay ng bahagya yung tag-ulan or we're not ruling out the possibility na mas maging maaga. Pero sa ngayon, mas malaking chance na ma-delay ng bahagya, no, sapagkat itong uh, weakening El Nino na nakikita natin, hindi naman agad-agad na mawawala po ang epekto nito once totally uh, nag, naging neutral na yung climate condition. No? So parang may lag effect tayong tinatawag.
Ibig sabihin, kapag natapos na ang El Nino ay hindi agad magiging tag-ulan. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.